Muli nang pumunta si Seolhwi sa harapan ng pinto ng kanyang silid para kumuha ng misyon. Dito ay nakita niya na merong bagong mga options na pagpipilian. Nang kanyang piliin ang misyon mula kay Gunma ay nagbigay ng warning ang system. Sinabi nito na mauubos niya ang lahat ng oras niya sa pag-training kung tatanggapin niya ang misyong ito at mapupunta na siya sa main story pagkatapos. Tinatanong na siya nito at paubos na rin ang oras niya. Natulala kasi ang ating bida kaya't di siya nakapag-isip ng maayon. Kamuntikan na siya, mabuti na lang at na-cancel niya ito. Nakahinga siya ng maluwag at muntik na siyang abutan ng oras. Nais lang naman sana niya na makita kung ano ang mangyayari pero muntik na siyang magsayang ng halos isa't kalahating taon. Ang pagpunta sa main story malamang ang magiging wakas ng kanyang training period. Alam niyang hindi pa siya handa pati ang mga company commanders niya. Kinakailangan niyang magamit at mas ulit ang natitirang panahon niya at makapili ng mas makabuluhang gagawin dito. Pinili niya ang isa pa sa bagong options na bigay ng system. Ito ay ang pagbibigay ng schedule sa kanyang mga subordinate. Kabilang sa option na ito ang ilang pagpipilian gaya ng pag-ensayo ng mag-isa, direktang pagtuturo sa mga ito, paghahanap ng personal na kagamitan o pag-act bilang isang foot soldier at ang huli ay pag-atake sa isang target. Ngayon ay pwede na siyang mag-assign ng apat na klaseng misyon sa kanyang mga company commanders. Kailangan niyang palakasin ang mga abilidad at stats ng kanyang mga subordinate para pagtatanggapin na niya ang misyon mula kay Gunma kalaunan ay madali na lang niya itong matatapos ng walang hirap. Marami pa siyang kailangang gawin pero sa tingin niya ay makakaya niya ito dahil marami pa siyang oras. Iisa-isahin at susubukan niya ang lahat ng options na hinahain sa kanya ng system. Kanya nang pinili ang pag-ensayuhin ng mag-isa ang kanyang mga subordinate. Sa nakalipas na 7 buwan ay nag-solitary training at direct instruction ang kanyang mga company commanders kasama si Mugi EM. Sa nakalipas ng mga buwan na ito ay hindi na rin naging masama ang resulta. Kagaya ni Yung Jin na tumaas ng 100,000 puntos ang health points at 60,000 puntos naman sa Chi. 220,000 naman ang kanyang itinaas sa fighting power kaya siya ngayon ay may status na heightened senses. Si Soryong naman ay tumaas ng 180,000 puntos ang health points at 300,000 puntos naman sa Chi. 380,000 naman ang kanyang itinaas sa fighting power at may status na clairvoyance. Si Yorem naman na isa ding Awoken Master at may status ding heightened senses ay tumaas ng 60,000 puntos ang health points at 100,000 puntos naman sa Chi. 200,000 naman ang kanyang itinaas sa fighting power. Si Joksong naman ay tumaas ng 60,000 puntos ang health points at 70,000 puntos naman sa Chi.
200,000 naman ang kanyang itinaas sa fighting power at kagaya ng iba ay may status na heightened senses. Simula nang itinuro niya ang Advanced Ilwanzo School ay mukhang nagpatuloy na ang pagtaas ng kanilang stats. Mukhang ito ang naging haligi at pundasyon kaya't naging matagumpay ang kanilang naging training ngayon. Ang tanging naiiba lang ay si Mugi Em na tila hindi naging masaya sa pinagawa niya. Tig 10,000 puntos lang ang itinaas ng mga stats nitong Makong na ito. Gayunpaman ay hindi na ito mahalaga sa kanya dahil mataas naman ang stats nito kaya't siguradong mapapakinabangan niya rin ito balang araw. Sunod naman niyang inutos sa mga ito ang maghanap ng kani-kanyang mga personal na kagamitan na makakatulong sa kanila para lumakas. Nagulat naman siya dahil napakaganda ng naging resulta nito. Tuwang-tuwa si Soryong dahil nakakita siya ng napakagandang gauntlets na siguradong makakatulong sa kanyang mga misyon. Si Soryong ay nakakuha ng Divine Gauntlet at pinataas nito ng 15% ang kanyang fighting power. Kagaya niya ay nakahanap din at masaya si Yungjin sa nakuha niyang palakol. Dark Cloud Axe, ito ay pinapataas ng 18% ang kanyang fighting power. Tuwang-tuwa namang ibinida ni Joksong ang nakita niyang kagamitan kay Seolhwi. Dahil hindi lang isa kundi dalawa ang natagpuan niya. Si Joksong ay nakakuha ng Heavenly Spirit Shield at Short Spirit Sword at ang dalawang ito ay pinapataas ng 22% ang kanyang fighting power. Hindi naman basta nakuha ni Yorem ang sibat niya dahil personal niya itong pinagawa ng swertihan niyang nakita ang isang panday na nagmula sa isang sikat na pamilya sa larangan nito. Hindi siya makapaniwala na makakakuha siyang ng ganito kataas na antas ng sandata. Thunder God Spear, pinapataas nito ng 44% ang kanyang fighting power. Ang lahat ng kanyang company commander ay nakatanggap ng malaking pagtaas sa kanilang mga stats sa pagkuha lamang ng nasabing mga kagamitang ito. Pinapakita lang nito ang kakulangan nila sa kagamitan na babagay talaga sa kanila. Iba naman ang lagay ng Makong na si Mugi Em, iba talaga ang takbo ng utak nito. Siya ang pinakamasaya sa lahat dahil sulit na sulit sa kanya ang binigay na isang buwan ni Seolhwi. Imbis na maghanap ito ng sandat o gamit niya na ginawa ng kanyang mga kasamahan ay nagdala siya ng impormasyon ng mga kilalang tao. Sinabi ng system na dala ngayon ni Mugi Em ang listahan ng contact at impormasyon na lahat ng magagandang babae sa Sanchian region. Dahil dito ay kinilala siya bilang handsome young student in the Sakhian region. Masaya siyang iniabot ang listahang ito sa kapten niya. Sinabi niyang pinaghirapan niya itong makuha at ipinagmalaki na walang makakagawa nito kundi siya lamang. Hindi naman maipinta ang mukha ni Seolhwi sa pagkadismaya sa Makong na ito. Binulungan pa siya ni Mugi Em na kung nais niyang makipagkita sa mga ito ay sabihin lang ito sa kanya. Siya na ang bahala sa pagse-set up nito at alam niya rin kung saan sila pwedeng makapunta para makapag-alam na yun na.
Hindi naman na nagawang magsalita ni Seolhwi dahil lubos siyang nahihiya sa inaasal ni Mugi Iam lalo na't kasama nila si Soryong. Sinabi naman ni Mugi Iam na kung nais nitong makita ang mga itsura ng mga ito ay meron siyang iginuhit na mga larawan nito. At isa rin ito sa mga talentong may pagmamalaki niya. Nais nang tapusin ni Seolhwi ang usapan na ito kaya't hinambalos na lang niya ang listahan ni Mugi Iam sa kanya. Marami nang lumipas na araw at buwan, meron na lang siyang nalalabing 9 na buwan para mag-training bago bumalik sa main story. Pagkatapos noon ay wala na siyang lugar na tutuluyan at baka hindi na rin siya makapag-save ng mga progreso niya. Kinakailangan na niyang mag-focus sa pag-improve ng kanyang kakayahan sa mga nalalabing buwan na ito. Tumanggap na siya ng misyon. Pinapili naman siya ng system kung kanina niya nais tumanggap ng misyong gagawin niya. Ang kanyang pagpipiliin ay si Gunma, si Hoitgo at kay Jokpa. Naalala niya na nagsayang siya ng dalawang buhay nung tinanggap niya ang misyon ni Dr. Hong. Pero nang matapos niya ito ay natanggap niya ang Ceremonial Blade of Awakening, isang divine weapon. Gayunpaman ay marami pa rin siyang sinayang na buhay dito. Kaya't kailangan niyang paghandaan itong mabuti. Pinili niyang kumuha ng misyon kay Jokpa dahil mukhang ito ang pinakamadali sa tatlo. Tinanong siya ng system kung nais ba niyang gawin ito ng solo o kasama ang grupo niya. Hindi naman ito mahirap desisyonan dahil ito naman ang dahilan kung bakit niya pinag-ensayo ang mga subordinate niya. Pinili na niya ang gawin ang misyon na ito ng magkakasama. Lumipat na ang eksena sa opisina ni Jokpa. Masaya ito dahil napadalaw si Seolhwi. Matagal na rin niya kasi itong nais makausap, at may nais siyang ipagawa rito. Tinanong ni Seolhwi kung anong kailangan niyang gawin. Tinanong ni Jokpa si Seolhwi kung alam ba nito kung saan sila kumukuha ng pondo. Kung saan nanggagaling ang funds ng Silver Spirit Unit. Wala namang ideya si Seolhwi patungkol dito. Pinaliwanag sa kanya ni Jokpa na meron silang tatlong lugar na pinagkukunan ng pondo. Ang pinaka-main ay ang branch nila sa Kapitolo ng Sakhian. Mina-manage nito ang buong Geumdang region. Dito nagmamula ang halos lahat ng pondo nila. Pero dahil sa isang incident ay merong problemang umusbong. Hindi pa ito sinasabi ni Jokpa kay Gunma dahil sa tingin niya ay hindi pa ito gaano kaseryoso. Pero sa katagalan ay sumasakit na rin ang ulo niya dahil dito. Merong loan shark at landlord na nagngangalang Manjung Geum na nagpretrabaho sa kanila. Siya ang nagpro-provide sa Silver Spirit Unit ng napakaraming pondo. Pero bigla na lang merong humihingi dito ng street tax kaya nababawasan ang naibibigay sa kanila nito. Ang pangalan ng taong ito ay si Yang Chienbek at siya ang pinuno ng Blue Dragon School. Siya ang pinakasikat na tao ngayon sa rehiyon ng Geumdang. Masasabi mo ito dahil sa murang edad pa lang nito ay meron na siyang 300 estudyante.
Tinanong ni Seolhwi si Jokpa kung anong nais ipagawa sa kanya nito. Sinabi naman ni Jokpa na binibigyan niya lang si Seolhwi ng 2 buwan. Subukan niya muna makausap si Manjung Jium para malaman kung mareresolba ba ang isyu na ito ng mapayapa. Wala naman siyang pake kung magbabayad sila ng street tax pero kung masyadong aabuso itong si Yang Chianbek ay alam na niya ang kailangan niyang gawin.